Isa lang, isa lang.
Pagbigyan kita. Sige. Oh.
Huwag ka maingay.
Ba't nandito ka, bayaw?
Huwag ka maingay. Baka marinig ka ng ate mo.
Ha? Ano ba? Ano bang sadya mo? Ba't nandito ka sa loob ng kwarto ko?
Pagbigyan mo na ako, matagal na ako nanggigigil sa'yo.
Hindi ako, ayoko no. Ano, di mo ba naisip bayaw kita?
Huwag ka maingay.
Asawa mo yung ate ko?
Oo nga, huwag ka maingay. Baka marinig ng ate mo.
Kuya, ano ba to? Alam mo ba yung ginagawa mo, kuya?
Huwag ka maingay.
Mali yun. Ano, huwag maingay?
Ako nga bahala. Ako nga bahala. Huwag ka maingay.
Huwag ka naman kasing ganyan sa akin. Hindi mo ba iniisip na kapatid mo na din ako?
Hindi ko talaga mapigilan ang nararamdaman ko sa'yo.
Kuya, sa iba mo na lang yung ano, huwag sa akin. Alam mo namang asawa mo yung kapatid ko eh.
Pagbigyan mo na ako, sige. Pagbigyan mo na ako, sige na, please. Ngayon lang.
Hindi, hindi pwede. Hindi pwede to.
Sige na, ngayon lang.
Hindi talaga pwede. Hindi, ayoko magkasala ako doon sa kapatid ko.
Gusto mo pang daanin pa kita sa pwersahan?
Bakit? Anong gagawin mo sa akin? Ah?
Nanggigigil na talaga ako sa'yo eh. Gustong gusto talaga kita eh.
Huwag kang ganyan, kuya, ha? Huwag kang ganyan. Ha?
Sige na, pagbigyan mo na ako.
Hindi, hindi pwede, kuya.
Sige na, ngayon lang, ngayon lang. Ngayong araw na to talaga.
Ba't kasi ako pa? Ba't pa kasi ako pa, ha?
Matagal na akong may gusto sa'yo.
Eh, kung sa iba. Sa iba ka naman magano dyan.
Sa'yo nga, oh, huwag mo, huwag mo na ako itulak sa iba.
Huwag sa akin. Alam mo naman.
Sa'yo talaga ako may gusto. Sige na, pagbigyan mo na ako.
Kuya naman, eh, hindi pwede.
Ngayon lang, ngayon lang. Sige na, pagbigyan mo na ako.
Hindi pwede, kuya.
Inip na inip na talaga ako sa'yo. Sige na, pagbigyan mo na ako.
Kuya naman eh, mali naman itong ginawa mo eh.
Alam kong mali.
Pagbigyan kita, mali.
Sige na, pagbigyan mo na ako ngayon lang. Sige na.
O sige, pagbigyan kita ngayon lang ha. Pero dapat walang na- makakaalam nito.
Oo. Walang makakaalam, promise.
Kasi ayoko mawalan ako ng sustento sa kapatid ko. Alam mo namang pinal- panala mo na ako sa kapatid ko eh.
Walang, walang makakaalam.
Siya lang yung gumastos sa akin tapos ngayon.
Promise, promise, walang makakaalam.
O sige, pagbigyan kita.
Isa lang, isa lang.
Sige. Bilisan mo lang ha.
Walang makakakita.